Hi guys! Day 30 na! Ayan o, kitang-kita diba? Ay, saya! Hi everyone! Weekend na! Kumusta naman ang araw nyo? Ako super okay, super blessed, super happy kasi crush pa rin ako ng crush ko. Sinabi niya sa akin kanina yon. <laughs> Char! Ayun, kumusta naman kayo? Ako okay lang kasi maaga ako nagising, 11 a.m., nakapag-breakfast ako ng putot kutsinta and nakausap ko si Papa bago siya pumunta ng work. Tapos nakapag-merienda kami kanina ng halo-halo together, kami nila mom. And after nun, pahinga lang ako, tapos nag-exercise ako. Yes, nag-exercise ako. Tapos, maaga ako nag-dinner kasi para, alam mo yung diet eh. Ayun, tapos every time kasi na bago pala ako matulog, share ko lang na may ginagawa ako, parang daily routine ko na na may binabasa ko mga article about love, about life, about God, and gusto ko kasi bago ko matulog may marirealize ako every day. I mean, bago ko matulog may marirealize ako sa araw na to na kung gaano ko kahalaga, kung gaano ko kaimportante sa mundong to, sa buhay ng family ko, and syempre, yung halaga ko bilang ako. Kaya super happy ako kasi sa lahat ng blessings na natatanggap ko. And syempre sa lahat ng tao nakapaligid sa akin na super love ako and sobrang sinusuportahan ako. Kaya, ay, sobrang happy. Tapos, crush pa ako ng crush ko, di ba? <laughs> Kaya ayun, super, kailangan talaga lagi mong iisipin na mahalaga ka and love ka ni Lord. Kaya dapat ganun lang. Dapat positive lang para mas maraming blessing. So yun, bago ko matuloy yung chika ko, gawin muna natin yung night regimen natin. So let's start! Since natapos na ako mag-wash ng face using Maxi-Peel Facial Wash, ang next step na natin for tonight is yung Maxi-Peel Exfoliant Solution number 2. So 1 to 2 drops is enough. Ayan. 1, 2. Upward motion pa rin. Lagi ko na inuuna dito sa forehead ko kasi nose. Diyan yung marami ako ng pimples eh. Although tuyo na siya. Tingnan mo, tuyo na to. Diba? Yun lang. So for our last step, gagamit tayo ng Maxi-Peel Moisturizing Cream. Mag-apply na tayo. Hashtag pattern. <laughs> Yan. 1, 2, 3. Upward motion pa din. Yan. So, yun. Waiting muna tayo and hintayin ko kasi yung tawag ni Miss Amy para i-discuss daw niya sa akin yung photoshoot ko. Woo! Woo! Photoshoot! Excited na ako. Okay lang yan. Hintay-hintay muna tayo. Total, talent ko naman yan eh, ang maghintay. Char! <laughs> Hello po, Miss Amy.
Hi, Jeff. Kamusta?
Hello po, good evening po.
So, yun, Jeff. Happy monthsary.
Apo.
So, 1 month
Oh, happy monthsary din po.
mo. Yes. So, di ba, naka 30 days na tayo.
Oh, opo.
So, yun, we have a very big surprise for you. So, you and your family will stay at the Marco Polo Hotel tomorrow.
Wow!
Kami ng room for you and your family para makapag-bonding kayo and para sa isang masayang staycation.
Really?
So, sana magustuhan mo yung gift namin for you. And yun lang, Jeff, always remember that your Maxi-Peel family is very proud of you. So, sobrang tapang mo and your determination is really very inspiring, not just for us, but also for all our other consumers. So, yun lang, we believe that you will really reach your dreams soon. So, yun lang, happy monthsary, Jeff. And yun, enjoy your surprise tomorrow, okay?
Oh, thank you so much po. Wala na akong masabi.
<laughs>
Guys! Thank you, Ma'am Maxi-Peel. Thank you po, sobra-sobra. Thank you.